Yun mga boss. Punta tayo dito sa maraming building. Yan yung ruta natin ngayon mga boss. Restaurant. Uy, shoutout nga pala sa lahat ng viewers natin dati. Ngayon nandito na raw sila sa Riyadh, Saudi Arabia. Di ko man kayo mabanggit isa-isa mga boss. Yun. Good luck na lang, good luck. Sana sipagan nyo lang saka laban lang. Hindi madaling maging OFW pero laban lang. Saka lalo na sa family driver. Kaya tiyaga lang mga boss. Maging matibay lang kayo tapos maunawain. Tipong habaan yung pasensya nyo. Yun lang. At nga pala mga boss, para sa mga bago nga pala oh. Hanggat maaari mga boss, iwasan yung magkaroon ng violation, lalo na camera. Camera lang naman yung kalaban natin dito. Speed limit yan. Tapos yung mga sa stoplight, sana wag naman. Yung camera mga boss, iwasan nyo kahit papano. Kahit sabihin natin 300, 150 yun mga boss. Kung halimbawa bago pa lang kayo tapos minimum pa lang yung sahod nyo, tatlong sahod nyo yun. Isipin nyo tatlong araw nyong ano yun, tatlong araw nyong pinasok yun. Tapos magiging pambayad lang. Kaya doble ingat. Yan. Para makapunta ka dyan mga boss sa ano na yan, <clears throat> sa mga building na yan. King Abdullah Financial District yata yan, tama. Kung hindi ako nagkakamali. O tama, yun nga pangalan niya. Para makapunta kayo dyan mga boss, kailangan nyo dumaan dito tapos i-exit kayo dito sa may papuntang tunnel para makarunabout kayo.
Dito yon, dito yung ano niya, entrance niya pa ilalim. Ayan o, King Abdullah Financial District. Yung mga building na yan na parang Makati. Eto, dito kayo papasok para maka-roundabout kayo papuntang ilalim. Yan. Tapos dito may humps, kaya doble ingat. Grabe yung ano nyo, yung reflector dito. Sobrang sobrang ano, sobrang tataas. Yan. Dito rin yung signature ng ano, metro terminal na maganda. Yung napakagandang terminal. Gamit pala tayong location para King Abdullah Financial District. Dito to, ito Thumamah Road yan. Tapos yung dinaanan natin nung una, ano yun, King Abdullah. Ay, King Fahad. King Fahad yon, Service Road. Sa ilalim ng tulay. Malapit sa Dala Driving School. Tapos sa mga bago dyan na ano, huwag niyong problemahin mga boss yung daan na nahihirapan kayo, normal lang yun mga boss. Mapag-aaralan yun. Pero sabayan nyo ng ano, sabayan yung manood-nood kayo ng mga video, mga pangalan ng lugar, yun. Para mas madali nyong matutunan yung mga kalsada, tapos diskarte. Haluan nyo ng ano. Kasi ngayon medyo madali na lang ngayon kasi may mga mapapanood na kayong mga video. Anong nangyari dito sa ano? Ayan, no? Dito na tayo sa loob ng King Abdullah Financial District. Ayan pala yung ano, laba eksita ng metro. Yun. Uy, may ano pala dito. May ano, stoplight. <laughs> May stoplight na pala dito.
Dito yung ano ko eh. Naku, malamang walang parking dito mga boss. Ganda dito sa loob ng ano, ng King Abdullah Financial District. Ayan oh. Maraming ano, may mga ano na pala. Ay mga speed ano na pala dito. Ah, may ano pala yun, hindi pala siya stoplight. Reflector pala siya. Oh, ganda dito mga boss. So dati hindi ako nakakapasok dito ng sasakyan, no. Ngayon ang ganda na. Grabe, ang galing. Uy. Di <laughs> ko na malayan yung ano ah, yung restaurant na pupuntahan ko. <laughs> Nasobrahan ako. Wait lang. <laughs> Nasobrahan tayo mga boss. Pero hanap ako ng parking. Kasi walang parking dito eh. Grabe oh, dumami yung tao dito dahil sa ano, dahil sa metro. Daming tao. Medyo matagal-tagal na hintayan rin dito mga boss. Punta na tayo sa parking lot dito. Sana free pa rin yung parking dito. Pag may bayad na yari. Ayan, go na. Ayun, thank you.
Dati hindi nakakapasok sasakyan dito. Ngayon hanggang doon na sa may parang park. Nakikita na. Ayun oh, train. Yan, ganda. Ayan yung ano, terminal dito sa may King Fahad. Sa may King Abdullah Financial District. Yun. Ay, maghahanap tayo ng parking. Sobrang hirap ng parking. Ikot na lang tayo mamaya. Ikot-ikot lang. Etong entrance naman ito sa restaurant pa rin papasukan nyo. Sana free pa rin yung parking. Pag may bayad na, yatap tayo, yatap. 30 lang daw speed natin. May smiley face. Pag nag-sad siya, nag-overspeed ka. Aba, dami. <clears throat> Mukhang walang parking dito mga boss. Okay, dito na lang tayo mga boss. Matatagalan tayo mamaya. Masala mga boss.